Sa ating Christmas episode mga ka-P G, magbabalik tayo ngayon dito sa Malabon City! Mga ka-P G, papunta tayo ngayon sa Concepcion Market, sakay nitong padjak. Nabitin ako nung last time na nagpunta tayo dito. Kaya naman isasagad na natin ang food trip at inuman dahil ang pulutan natin sa araw na to ay mga putok-batok, makapigil hininga at talaga namang makapagpapataas ng presyon ko. Diyos ko po, wag naman sana. Ito ang crispy pata at bulalong paa ng baka. Samahan nyo ako na mamalengke. Yeah, may tanong lang ako, ano ba yan? Yung kaliwa ba yan o yung kanan?
Parang kaliwa.
<laughs> Maghanda, magluto, kumain at tumagay. Mga ka-P G, gusto ko lang magpasalamat sa ating major sponsor, ang Total Health Quest, Heart Quest, NutraQuest, Liver Quest at syempre, GlucoQuest. The natural nutrition na makakatulong sa pagpapahealthy ng ating body. Ayan mga ka-P G, ha. Maraming salamat! Kaya tara na't mabusog, malasing, at mag-enjoy sa buhay. Ito ang pulutan serye ng Sambayanang Walwalero. Ako si Marcky Broñoso. Patay gutom ka ba? Biyaheng P G na! Siyempre, pag nasa Malabon ka, first stop, di natin palalagpasin na di matikman ang pinagmamalaki nilang Pansit Malabon. Tara, pasok tayo sa Dolores Pansit Malabon. Mga ka-P G, ito na hinanda sa atin yung Dolores Pansit Malabon. Kung titignan nyo, not an ordinary Pansit Malabon dahil kumpleto yung sahog nito mga ka-P G. Meron siya nung paborito ko, ito. Ayan o, yung pusit na tinatawag mga ka-P G. Sarap nito. Tapos meron din siyang lechong kawali. Tignan nyo naman kung gaano kasolid to. Perfect combination. Tignan nyo naman. Meron ding hipon. Ayan, tikman natin. Siyempre, kunin muna natin yung sahog. Ayan, oh, repolyo. Paborito ko din to ha. Ayan ha. May itlog, mga ka-P G. Kumpleto talaga. Todo recados, mga ka-P G ha. Mm. Yan, tikman na natin. Basagin na natin yung pagka, ano, pagka-plating nito. Grabe, oh. Exciting! Sobrang solid! Pansit Malabon. Actually, mahilig ako sa spaghetti pero kilatisin natin itong maigi, ha? Ayan. Pansit Malabon, Dolores. Ayan. First bite.
Uy, malasa na siya ha, kahit walang kalamansi mga ka-P G. Grabe, ayan ha. Nakaka-excite kasi yung Malabon pala yung tinitikman ko, hindi ko pa siya kinokombo yung tipong lahat ng sahog all in one. Haluin ko lang ng konti mga ka-P G. So syempre, eto naman yung may kalamansi. Solid yung pagkaluto ng pusit nila mga ka-P G. Nai-enjoy ko talaga siya. Ang sarap. Lalo pag wala ka pang kain, tapos ito yung una mong kakainin. Mm, sobrang solid. Grabe, ang sarap. Kahit ano yung maging rekados nitong Pansit Malabon na to, perfect sa panlasa. Dolores Pansit Malabon, sobrang approve, sobrang sarap. Paano? Ubusin na natin mga ka-P G. Let's go. Sarap! Nakakatulong ang GlucoQuest mabalanse ang blood sugar levels natin naturally. Nakakatulong din ito para magpababa ng cholesterol levels natin. Mga ka-P G, papunta tayo ngayon sa Concepcion Market, sakay nitong padjak. Ito yung uri ng mga sasakyan na makikita mo sa Malabon na kumbaga parang um, kumbaga sa ano, trademark na nila to. Ayan mga ka-P G, nandito tayo ngayon sa Concepcion Malabon kung saan kasama ulit natin ang ka-certified P G natin, Kuya Boyet. Kung naaalala nyo mga ka-P G, si Kuya Boyet nakasama na natin sa ano, sa Pabo episode mga ka-P G ha. Alam nyo na, um, inaya niya kasi ako dito dahil tubong Malabon pala to. Isa tong napakakila, nakakakilabot na episode na naman dahil sakto, uh, masakit yung bato ko. Lately ha, sumasakit yung bato ko, pero ngayon ang episode natin, putok batok mga ka-P G ha. Dahil ang iluluto natin dito ay, naku po,
Crispy pata. At hindi lang yon, meron pa tayong bulalong paa ng baka.
ano pa? Nako, o mga ka-P G ha, sigurado, naku po, wag naman sana. Ito na naman ata yung pinaka-last episode ko na to. Ha? Sakto, sumasakit yung ulo ko, tapos ganyan yung uh, gagawin natin pulutan mamaya. So paano? Mamalengke na tayo.
Okay.
So ano ba bibili natin, Kuya Boyet?
Ah, pata, yung unahan, yan.
Ayun, no?
Yan. Okay,
Eh, may tanong lang ako, ano ba yan? Yung kaliwa ba yan o yung kanan?
parang kaliwa. Kaliwa.
<laughs> Sa pata ng baboy, Kuya, ano yung pinakamasarap? Di ba apat yan?
Hindi, ano, unahan.
<laughs> Ay, unahan.
Ito kasi talaga yung ano, unahan.
Okay, okay, okay.
Ginagawang crispy pata, pwede kahit saan. Anong luto.
Hmm.
Ayan mga ka-P G, excited na ako sa ating crispy pata. Talagang merry ang Pasko dahil may crispy pata tayo. Kaya boy, ito na sunod natin na anin.
Pili tayo ng paa ng baka.
Ah, paa ng baka naman. Okay.
Gawin nating parang bulalo. Dito kay boss.
Mm.
Kara ng baka.
Oh, ito pala yung maskara, oh. Oh. Mga ka-P G, maskara ng baka. Ayos ba? Maskara ko na to ngayon. <laughs> Oh, ano pa hinantay natin? Sugod na tayo. Simulan na natin ang putok-batok nating pulutan. Papakuluan muna natin ang pata ng baboy para lumambot. Maglagay ng sibuyas, bawang, dahon ng laurel at paminta. Lagyan na din natin ng patis. Hayaan itong kumulo. Kapag malambot na ang pata ng baboy, tusok-tusukin gamit ang tinidor. Pahiran ng asin. Ready na ito para iprito. Ngayon naman, lutuin na natin ang paa at maskara ng baka. Maglagay ng sibuyas, leeks at paminta. Hayaan itong kumulo at antayin nating lumambot. Pag malambot na ay maaari nang idagdag ang mais at iba pang pampalasa. Ilagay na din ang pechay bagyo. Ayan mga ka-P G, nandito na tayo sa most awaited part ng byaheng P G. Ito na yung tikiman portion. Ito na ang mga putok-batok ang ating specialty ngayon. Nakasama natin si Kuya Boyet at siyempre si Kuya Boy Boy nandito din. Una natin is itong crispy pata. Diyos ko po, tignan nyo naman mga ka-P G. Hmm, katukin ko lang ha. Check natin kung carbon. <laughs> Ayan oh, tunog pa lang. Grabe oh, excited na ako dito. Mga ka-P G, oh, simulan natin to. Tikman muna natin ang ating crispy pata. Ayan oh. Grabe oh, tignan nyo. Ito yung mga ano eh, usually ito yung mga paborito ng ating mga Pilipino or kapwa Pilipino, yung ano nyo, balat. Tikman natin kaagad to. Grabe mga ka-P G, tignan nyo naman oh. Mm. Check natin, syempre, ang pangmalupitang sausawan. Kailangan natin to ha. O ayan ha. Mm, tignan nyo naman. Ang lutong niya.
Naririnig ko nga, naririnig.
No? Pang, pang ano, pang diinan tong sausawan ng crispy pata natin mga ka-P G. Grabe. Nakaka-excite siya ngasabin. Balat pala yung tinikman natin. Tikman natin ngayon yung laman or yung karne ng ano, ng crispy pata. Grabe mga ka-P G, oh. Tignan nyo naman. Uh, grabe. Ayan oh. Tignan nyo naman to mga ka-P G oh. Mm.
Uy, umuusok pa oh. Grabe mga ka-P G, umuusok pa. Siyempre, mahilig tayo sa ano eh. Mahilig tayo sa sibuyas. Ayan oh. Teka lang ha. Lalagyan ko lang ng sibuyas to para solid. Tignan nyo naman kung gaano kasolid to. Mm. First bite, sana hindi ito yung huli. <laughs> Eto na oh. Mm. Ang sarap ng karne. Yung karne ng ating crispy pata, sobrang lambot, sobrang solid, perfect yung pagkaluto, pati yung lutong. Grabe. Ang sarap. Ito yung totoong crispy sa labas, tas juicy sa loob. Mm, grabe, ang sarap. Nakakabitin to. Ayan oh, grabe mga ka-P G. <laughs> Oo. Crispy-licious sa labas, juicy-licious sa loob. Sausaw na natin to mga ka-P G. Ayun oh, grabe mga ka-P G. Mm. Mm. Ang sarap. Sobrang yummy. Kuha, kuha kayo. Kuha lang kayo.
Ayos.
Isang kampay muna mga ka-P G. Kampay tayo, kampay tayo. Yan oh. Solid to. Crispy pata, sabay alak. Hoy! By the way mga ka-P G ha, munting paalala. Siyempre, December ngayon. Madaming okasyon, madaming inuman, tapos may mga putok-batok na pulutan. Huwag kalimutan, dapat ang liver ay pahalagahan ha. Siyempre, meron tayo ngayong Liver Quest, your natural solution para mas mapatibay ang iyong liver at siyempre, mas maging healthy ang iyong katawan. Pag Liver Quest, araw-araw. Okay, so dako naman tayo dito mga ka-P G sa ating uh, bulalo. Ayan ha, umpisa natin sa sabaw. Grabe oh. Ito yung mga paborito ko, ayan oh, yung mga, yung mga onion chives na to. Ayan ang paborito ko. Tikman na muna natin ang ano, ang ating sabaw ng bulalo. Oy. Mmm, ang sarap oh. Para siyang ano, para siyang naghalo ng yung cabbage. Tapos yung mais, tsaka yung yung katas ng baka, tsaka ng maskara. All in one sa sabaw. Mga ka-P G, tikman natin to ah. Ayan oh, grabe, sobra yung lambot oh. Mm. Walang effort. Kumalas agad. Oh, nalaglag pa mga ka-P G. Ayan oh, tignan mo naman to. Solido. Ito ba yung litid? Litid to eh, no? Lalagyan natin ng ano, yung pinaghalong sili, kalamansi, at patis. Ayan oh, grabe oh. Mm, siyempre, sasabawan natin yan. Eto na mga ka-P G, Judgment Day, litid on the go.
Mm. Ang sarap. Ang anghang. Putang na. Ang anghang na naman, mga ka-P G. Ang sarap ng bulalo. Ayan o, mga ka-P G, tignan nyo naman. Oo. Ang lambot nung ano niya. Nung overall na karne, tsaka nung litid niya. Eh, ito na, sipsipin na natin. Mmm, solid to mga ka-P G, oh. Solid. Ayan, ang, ganyan ang tamang pagkain ng bulalo, mga ka-P G, ha. Ayan, oh. Sabay nga nga sabi mo.
Yo.
Grabe. Ang sarap talaga ng bulalo, lalo pag ganito kalambot. And mga ka-P G, no, so isa na namang napakasulit na araw. Mga ka-P G, gusto ko lang magpasalamat sa ating major sponsor, ang Total Health Quest, Heart Quest, NutraQuest, Liver Quest, at syempre, GlucoQuest. The natural nutrition na makakatulong sa pagpapahealthy ng ating body. Ayan mga ka-P G, ha. Maraming salamat! Ayan mga ka-P G, isa na namang napakasulit at nakakakabang episode na Putok Batok. Pero syempre, di mangyayari yan kung wala si ka-P G natin, Kuya Boyet. Maraming salamat ulit.
Perfect.
Grabe, no? Sarap talaga nung ano, nung crispy pata, no? Tsaka yung, yung, ang tawag doon, yung sa bone marrow.
Bulalong paa ng baka.
Bulalong, ano, paa ng uh, baka, mga ka-P G. Ah, hmm, hanggang ngayon, grabe, lasang-lasa ko pa rin. Gusto ko muna magpasalamat sa ating uh, major sponsor nitong Christmas episode natin, mga ka-P G, ah. Ang Total Health Quest, ang Liver Quest, Heart Quest, GlucoQuest at NutraQuest. Lahat ng yan ang iyong natural solution para mas maging matibay at mas maging healthy ang iyong katawan. Please don't forget to like, share, and subscribe our YouTube channel at ang ating F B page. Muli po, ako si Marcky Broñoso. Patay gutom ka ba? Biyahe P G na!